Kababang bahalang ng Ukraine sa hukbong Ruso gamit ang imposibleng atake. 24 ng Oktubre, 2025, rehiyon ng Belgorod, Russia. Isang dam ang nagsimulang tumagas. Hindi aksidente ito. Isa sa pinakamatalinong taktikal na galaw sa digmaan sa Ukraine. Para maintindihan mo, ipapakita ko sa iyo ang nangyari noong Mayo 2024. Nagbukas ang Russia ng bagong front sa Hilaga. Tinatarget ang Vovchansk sa Ukraine. Libo-libong sundalo at daan-daang sasakyan. Ang layunin, tuparin ang pangako ni Putin na lumikha ng isang security zone sa hangganan. Pero narito ang mahalagang detalye. Napakahalaga. Ang tag-init ay naging impyerno. Matinding init, walang ulan. Ang mga ilog sa rehiyon, ang Siversk, Donetsk at Vovcha ay naging mababaw na sapa. Nakakatawid ang mga sundalong Ruso at tangke ng madali kaya naging magaan ang kanilang lohistika. At eksaktong detalye na ito ang napansin ng Ukranya. Ang kalamangan ng mga Ruso ay lubos na nakaasa sa klima. Paano kung muling mapuno ang mga ilog? Ika-24 at ika-25 ng Oktubre. Sunod-sunod na alon ng mga drone, lahat nakatutok sa dam ng Belgorod, pero ang pinaka-genius na bahagi. Ang layunin ay hindi sirain ang buong dam, kundi lumikha ng mga kontroladong tagas, mga surgical na atake sa mga gate.
Anong meron?
Sa loob ng 24 na oras, 76 na milyong metro kubiko ng tubig ang bumaba diretso sa mga ilog. Ang mga sapa ay naging malalaking hadlang muli. Resulta, hindi bababa sa apat na brigada ng Ruso ang na-isolate. Sa likod nila isang umapaw na ilog, sa harap ang mga linya ng Ukranyano. Naipit sila ng mismong heograpiya. 5 buwan ng opensibang Ruso, nabaliktad sa loob lamang ng 3 araw ng mga eksaktong pag-atake. Ito ang makabagong digmaan. Hindi ito tungkol sa kung sino ang may pinakamaraming tangke, kundi kung sino ang mas magaling mag-isip.